Watch this.
Pasa na ako dyan. Napagpasa na ako.
Nagbibideo ka.
Ah, bibidyo na ako.
O, magandang umaga. Ah. Subscribe ha, Boy Maso Vlog ha.
Yun, oh.
Oh, magandang umaga. Eto, illegal structure to. Ha? O, nakita mo naman, kung gaano kataas yung eskwelahan, ganun din siya kataas.
Yun.
Bangketa pa. O, yan, gigibayin natin yan.
Yun. Yun, General.
Kasi, ah, bukod sa illegal structure, obstruction pa siya.
Yun.
O, so ngayon, yung mga taong dadaan dyan, para pumasok lang ng eskwelahan, dito sa kalye dadaan.
Yun.
Baka mamaya masagasaan.
Tsaka bawal yan dyan, di ba?
Bawal yan, bawal yan. Pinag-ginastusan nila yan, pero mali yung pagkakalagay.
Yun.
Ha? O, basta kaya tayo, lilinisin natin ang uh, mga kalsada rito para umayos at ano, gumanda.
Project nila, ma- mali. Yun.
Ha? O, yan. Kailangan bilis kilos, bilis aksyon.
Yun.
Ha?
Galing. Pagbabalik General.
Make Manila great again. Boy Maso. O, sana tumaas ang uh, subscriber mo.
God work. Thank you, General. Pagbabalik ni General.
Yung ano, yung sa may road ten, o, tinira natin yan.
Ayun.
Nakita mo, unang lapag ko pa lang.
Yun yung una. Yun yung una.
O, ngayon, ito naman, pangalawa.
Okay.
Ah, marami pa tayong gagawin. Kailangan, bago matapos ang termino ni Yorme ng siyam na taon o sampung taon, maganda na ang Maynila.
Yun.
At maging modelo sa buong bansa. Ginagaya na tayo ng ano eh, ng ibang lungsod.
May ibang-ibang ano, syudad eh, no?
Ah, um, ayan. Hanggat nandito si General Sukat, lilinis yan.
Yun. Mabuhay ka dyan at dumami ka pa dyan.
Yan.
God bless. Good morning mga kamaso, dito tayo T. Alonso. District tayo, gigibayin yung pinatayong barangay sa bangketa. Kala ko ano, nag, nag ano na.
Eh, tuktok wala pa, darating yung tuktok.
Okay.
Nadali yung mga pader.
Okay, palitan tayo dyan. Palitan tayo. Ito, gigibayin na natin dito. Uh, pagka-picture ito. Yun lang, ganun lang. Sige, tayo sa loob.
Eh, meron nasa taas. Kaya nga eh. Hindi, ganyan. Tapos, naka-play na yan. Pag-picture, ito picture. Wala kami accomplishment, dalawa lang kami. Una mo lang yung lahat. Tapos habang nagmamaso lang kami. Tapos stop.
Wax!
Nandito tayo. Oh. Huwag na, ayayin muna. Bigat yung maso. Madali, madali, madali tayo mapapagod. Madali. Ano? Doon kami na. Dito ka na lang.
Na lang.
Kapin. Hawakan mo lang, ganyan lang.
Nanginginig kamay ko. Nanginginig na oh. Nanginginig na eh.
Wala tayong report pag hindi minawakan. Kaya ganyan, naka-play na, naka-play na.
Penga lang, penga, mamaya naman.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Dong! Ayan, parang tayo yung uh, pinatayong barangay hall dito sa eskwelahan. District three. Ayan, meron sa taas, mga taga-demolition, kasama natin H D one, nandun sa kabila. Lakas oh.
January.
January lang, twenty twenty-five.
Ha?
Ay, ito, twenty-four na ako. Hindi na ako na twenty-five ko. Yung January. Hindi. Mas ka nga, eh, twenty-four ka, twenty-five three.
March twenty-five?
Pero try na ako.
Ah, twenty-four.
Hindi niyo ako. Driver,
Tapos si Boy Maso, ah.
Solid pagkakagawa. Solid pagkakagawa.
Hindi mo sa akin, Mama J.
Ay, ano, yung mahaba. Ang ikli no sa inyo eh. Ang ikli ng maso.
Saan?
Ando, nasa yung maso. Ay, doon, yung hawak ni maso. Hindi pa.
Tama ko to. Bigat yan.
Mahaba yun.
Ah, ganun din eh.
Kapal eh, no? Solid. Solid yung pagkakagawa. Tibay.
Barangay.
Oo, oh, barangay yun.
Ay, sabi kay Sukat na iyak. Iyak ba kay Sukat?
Lakas talaga niya rin. No? Lakas. Lakas ng bunganga.
May si Jealousy mo kami.